Nabrad gibalita man nga tibuan ang oil karon nangutana siya dili dungagan Brad pero daw big laing haplas kuno idugang sa oil pwede ba kuno di man ganay pwede dugangan butangan na ba ka haplas no ato nang klarohon ha nga kanang holy oil kanang word nga holy ang pasabot niya is set apart gilain gilain siya sa ordinaryong oil Dili siya parihag kalidad sa efekasan. Dili siya parihag kalidad sa pao arko. Kay iyang tuyo, doon na may sagrado nga katuyuan. Dili man pagtangtang sa panuhot. Although tungod kay naman siya natural component, kay natural man siya nga oil, makatabang po siya sa physical nga kayuhan. Naman yun na yun, gani Kanang olive oil, nga gituuhan man nga pinaka-safe sa tanang oil. Kay mao bitaw nang mahal o kato taas og kolesterol pwede mao na gamiton pwede siya na say mayong epekto sa atong lawas pero kung sa grado na siya dili siya angay tagulan ni mo no ayan na siya sa gule. ang ato ragyo, ang tuyo region niya is para na siya for deliverance na siya gamiton sa pag deliverance dili na kay o pwede, o sakit ang imong lawas yun, nag kag-deliberan, sa imong ihaplas, wag, yun po problema. So, ayaw lang yun, nasa gol sa gole eh. kay murag pag malubog ang atong pagtanaw sa maong butang. Makontaminated ang atong pagtanaw sa maong sagradong butang. Mo nalikayan likaya na na siya, nga ma-abuse. Mo dito ba? Okay, dugang pangutana. Unsaon unsaon pag-differentiate kung ang nasinati is curse or spell or retaliation sa mga gibuhat na conversion kaugalingon or kapamilya. So, ang laktod nga pagkasulti ana i-consult sa exorcist or deliverance minister. More than ito baga na i-consult para mahibaw na to. Curse ba na? O kay basin de hunahuna ra pud na nimong gibarang ka. Kasi po <laughs> na convince ang imong hunahuna nga gibarang ka kay mao na giingon sa albularyo, gibarang ka sa imong silingan bisag wa ka baranga. So nga mas maayong i-consult sa mga uh, exorcist or sa deliverance minister. Pag may bawaan ato na kung curse ba na, spells ba na siya, or retaliation tungod kay nagbag-o na ka sa imong kinabuhi. Mo bag. Follow niyang pangutana, Brad. Brad, on man ang discernment or on saon pag discern kung ang pangitabo is natural consequence or spiritual attack. Murag lubog Gen generic ang pangutana daway gihatag na sitwasyon. Uh, ang yang palop nga pangutana brad on saon unsa may tema ilan nga kana consequence o Uh, resulta sa, resulta natural, ba sa... Natural, saan pa, uh, nga niya nalang, huwag na minaw mo sa talk ni Bro Eugene ganiha, gire-discuss dito, tanan. Nga, unsaon saan ito pag-ila, nga kinisya demonic ba or natural? Igane, e og ari ta sa sakit. Maka ingon ta nga preter natural ang maong sakit kung gibuhat na ninyo ang tanang espesyalista nga doktor, tanang laboratory, why findings, pero klaro kang masakiton, na tendency nga ang imong sakit demonic. Og ari po ta sa psychological baka nga problem, naglibog na ang psychologist o psychiatrist sa imong imong sitwasyon nga gibuhat na niya pero gali, sila na mo'y kabuangon o analyze imong sitwasyon. So, possibly po na nga demonic. So, mo na nga, sa ito pag ilaw, natural ba ni kung ang doktor gani mo, why findings, non-diagnosis of sickness, mo na makaingon yung tanga, dili ni normal nga atake, dili ni normal nga sakit. Pero kung na diagnose pa sa doktor mas maayo jud nga atong i-consult og deliverance minister og exorcist kay usahay po kay magkuyog man ang natural nga sakit o ang preter natural so mat matibaw siya unyang palis kung kanang imong gihamben karon natural ba na or preter natural so maulang ta nito ikatubag bro kay wala man siya gihatag nga situation sa maong maong pangutana Okay, dugang pangutana na ako'y pangutana kung okay ra na hitabo sa akong mga anak. Nga primero, binunyagan sa katoliko. Pagkahuman, gibunyagan na po sa muslim ni Adto kay muslim man yang papa. Sala batos ya Kay misugot man ko nga katoliko biya kurang imong mga bata wapay buot nga ibunyagan sa muslim, dili ta makaingon nga nakasa sila pa sila sa prison. Pero ikaw inahan, nakasa ka pagluib sa imong pagtuo. Kaya nga naman, usara yung bunyag. Pero karon ang pauta unsa may buhaton ato, ug mo sila sa katoliko, bunyagan ba sila gutro, ang bagdili dili na. Nga naman, kay kasarang bunyag. Kung mabunyagan na ka sa pagtuong katoliko, bisan pagkapila ka magtabok-tabok o laing relihiyon dili mawagtang ang imong pagkabinunyagan. Hindi ka imong pagtabok-tabok og lay eh, relihiyon mo na eh, nagdugang sa imong imong guilt. Nagdugang na sa culpability sa imong sa. So mo no nga uh, unsa may buhaton kung pananglit gusto siya mubalik, bunyagan ba utro kung tinuod na gyud siyang mubalik sa Katoliko unang buhaton ikatekay siya. Pasabton siya sa pagtuong Katoliko aron makasabot siya kay basin unyag nap ning balik ra Katoliko kay aron ilubong kaya why, sa ilang relihiyon, reliyon. Mo na kay aron malubong ba aron maapil sa dajong. So kanira bitaw mga binipisyo ra gi huna Mo angay ikatikais unya kun makita sa simbahan, labi na sa pare nga tinud anay ning iya ha, pa kumpisalon ra siya, sacraments of confession ang iyang himon og profession of faith ang iyang himon. Iyang ipadayag ang iyang na bay depende sa pare na unsay iyang himuon ana bata kay ang paris priest mo mo muhukom ni ana dili na siya bunyagan og otro so ang kwanang daw ang sakramento nga yang pagadawaton kumpisal sa sa kondisyon nga tinud ana na siyang naghinulsol og mubalik na gyud siya sa atong inahan Santa Iglesia so mo to itubag okay time check 11:35 so dugang pangutana Brad unsa kon ilig-on un, Brad kasal sa pari or civil So natang muingon nga ligon kuno ang civil kay sa gobyerno man. Hinumduman ato nga ang kasal sa civil tinuod valid siya sa gobyerno, ligon siya sa gobyerno sa mata sa gobyerno meaning kung legal siya, protected sa gobyerno, kung ikaw legal nga asawa, makapanunod ka sa unsay mga property sa imong bana, sod sa inyong pamilya, mo bitaw nang uban og nangabit ang bana, di musugot ang original nga asawa nga magpaanal kay basin mawa ang mga benepisyo. So mo na nga og arita kanang kasal sa sibil ang iya lang maprotect Balido siya sa gobyerno. Pero ang kasal sa simbahan duha ang iyang effect. Valid siya sa gobyerno sama sa civil o ikaduha sacramental effect sa mata sa ginoo. Dili siya contract, dili covenant sakramento. Mas bugat o mas ligon ang kasal sa simbahan. Kay sakramento siya. Unya, kanang, kanang pagka-legal niya sa gobyerno, secondary effect na Ang primary effect niya, sacramental effect. Covenant siya. Dili siya ordinaryong contract. So, nga, kung may may pasabot ang marriage contract, right? kanang marriage contract, dili na sa ginoo para na sa gobyerno. Record man na sa munisipyo record ba na dito? Ngayon, kasal ka. So, kanang marriage contract, dili na sa simbahan, sa goberno na. So, mo ito nung, mas ligon ang kasal sa simbahan, ang sakramento sa kasal, tungod kay sakramento siya, na panalangin sa ginoo, muhatag o grasya, at the same time, kana siya valid sa mata sa goberno. Mo ito ba? Okay, 11.40, time check. So kung dili ni matanan mabasa, dili man specific nga pangutana nga ikaw na gitubagon, in general man siya nga pangutana. So nangutana ka, gitubag, in general. So kung dili namon ni mahurot o tubag ka tomorrow amuning tiwason. Bisan pag naana din niyang nangutana or wala. Okay, dugang pangutana Brad, naabay expiration date ang holy water o holy oil or ini sacramentals. So, tubag, wala kung oil, water, basta dili lang na nimo pasipalaan, dili lang na nimo yaga yagaan, dili mawa ang iyang pagkabalaan, anak. So, bisa ang mga medals, dili na siya makuan, ma mawala ang blessing, gawas kung maguba siya. Kining mga estatwa, mga rebulto, sagrado pa Karon, pero kung mabuak na siya, madesecret na mawa mawala ng iyang pagkabalaan. Mao na nga naan mo mga rebulto, diha nga, nalibat na, na nawa na ng ilong, kagkag -kag ng buhok, horror na tanahon, i-dispose na na siya kay di na presentable. Total nawa naman ang pagkabalaan ni ana. No, pwede na nanyo ilubong. No, da ang kuan, so kanang oil water, so dili mawa ang effect ni ana. Pero kung pananglit tungod kay ang holy water, wa ni mo matakubi og tarong, unya murag na naka moles na, di ba, nai, wadja-wadja, baka nakasod. Holy water, Japan siya, pero dili na ni mo siya, pwede imnon. Common sense na, kung murag na hugaw siya, So, mo nga dili ni mo angay imnon. Pero, pwede paghihapon na ni mo gamiton sa pagspringkol. Kaya wala man mawa ang iyang pagkabalaan. Mo na ito ba? Okay, dugang pangutan na Brad. Unsa man nga paid sa deliverance nga book itom nga gamiton bas or basahon before magtukod og balay. Unya, unsa man po nga sacramentals ang dad on sa pag-blessing. So, naay guide, pangayo mo guide to tindahan, Gayun amo na nang gihanay daan ang guide nga pagampo para sa tao, pagampo para sa balay. Mao na isundo ninyo nga uh, nasa guide. Unya kon pananglit na kalibog sa guide nga among gihatag ipangutanan sa deliverance minister nga maoy maghandol niyo unyang palit. Kaya kitang tanan, tag tagsa-tagsa, i-undergo man sa deliverance. Unsa nga sakramental sa gamiton, paglubong, kasagaran na medals, Benedictine medals, miraculous o miraculous medal. Pwede po mga gagmay nga crucifix, ipangbutang na to, ana. Ang tuyo, ana, nga gikonsecrate na to sa ginoo or sa mga santos nga atong ginibusyonan, ang maong nga property nga iprotect unta, nga bantayan ang atong atong balay nga dili unta ni masudlan sa mga daotang espiritu nga mo'y makaguba sa atong pagpuyo. So, mo ito bag. Okay, dugang pangutan na, Brad, na may usahay nga ang pasinti musulti og nilatin. unya usahay po English. So, kung pananglit, naa kay pasyente nga wild, na sakop sa pamilya nga wild, na utro, kalit na utro, unya wasya siya maka o latin, proficient mo latin. unya kinsa may maka, maka-ingon maka nga tinuto nga latin, Katong nag-eskwela ng Latin, dili tong glaten, di ikaw ra pong naminaw nga Latin man nga leron kay man ko kasabot. Di makaana ra makaingon nga Latin siya ang yang gisulti ang nakadungog sa mong istorya makasabot og Latin. Kaya nga magmuingon kag Latin nang dawa ka kasabot. Gajama-jama ra na. ibutan e ta og English kung wa gina siya ka eskwela o, di siya ka maomo in English so nya. Unsa ini atake fluent na kay mo in English pero magduda sa so tanang na ay demonyo niya. Posible nga na ay demonic presence pero para pag siguro isulti na unya sa deliverance minister para makita gyud nato kung uh, unsa patosia na uh, demonic ba or natural na nga sakit. Mao ito ba? O oh, nami pasintian ana nga pure Tagalog pero ini ka haras niya may kayong may bisaya. Oh.